Wala nang intro-intro. Simula na natin ang kwento. Kamusta ang inuman niyo, Manong Duming? Bungad ni Noli sa dalawang ermetanyo na nag-iinuman.
Oh, Noli! Opo ka. Nakita ko ang ginagawa mo. Malaki-laki ba ang nilatag mong pusta?
Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-akbay ni Manong Duming sa kanyang balikat habang niyaya siyang tumatagay. Hinayaan lang naman ito ni Noli dahil ganon talaga ang ermitanyong yon kapag nakainom na.
Sa muling pagkakataon, muli tayong maging mapayapa. Ito, uminom ka muna. Sabayan mo kami dito ni Carpio.
Wika ni Manong Duming. Kaya't bago siya nakipag-usap tungkol sa kanilang nakaharap, uminom na muna siya ng tuba habang nakaupo siya katabi ng dalawang ermitanyo. Naging masarap naman ang kanilang inuman dahil sa pulutang bihag na manok na ginawang inihaw nila. Ilang sandali pa sa kanilang pag-iinuman, doon na unti-unting nagtatanong itong si Noli doon sa ermitanyo. Manong, may nais sana akong marinig na payo galing sa inyo. Kaninang umaga kasi, may nakaharap kami na isang grupo habang nag-inuman kayo rito. Ginawa ko ang nararapat dahil napagdiskitahan itong isa nating kasama. Kaya dahil sa aking ginagawa, napatanong ako sa inyo dahil alam kong gaganti ang mga yon at ayaw kong dumating sa puntong malagasan ang mga alaga ko. Alam mo naman, Manong, na halos magkapareha lang sila ng mga ugali sa mga sungaw. Kaya naman, Manong, ano ba ang dapat nating gawin? Wika ni Noli. Nang marinig ito ng dalawang ermitanyo, pinili na muna nitong hindi sumagot. At muling tumagay ng tuba si Mang Carpio.
Ibuka mo ang mga palad mong ginamit sa pagparusa sa mga nilalang kanina.
Wika ni Manong Duming. Agad namang ibinuka ni Noli ang kanyang kamay ukol sa sinabi nito. Nang makabuka na ang kanyang mga kamay, may dinukot na naman ang matanda sa kanyang bulsa. Pag-angat ng kamay nito, nasipat niyang may hawak na ito na isang medalyon at agad inilapat ng ermetanyo ang medalyon na yon sa kanyang mga kamay. Paglapat ng bagay na yon sa kanyang mga palad, nakaramdam naman siya ng kakaibang lamig sa kanyang katawan at biglang umaliwalas ang kanyang kaisipan. Halos wala siyang nararamdaman sa kanyang mga kamay nang labis niyang ipinagtataka. Ayon kay Noli, napakagaan ng bagay na yon na para bang hangin na lumapat sa kanyang mga palad.
Halos nataglay mo na ang lahat na gamit, pero wala kang ganito. Mutya yan ng talon na aking nililok upang magiging isang medalyon. May basbas yan ng kalikasan. Kapag hawak mo yan, kapag may iniisip kang gumugulo sa iyong isipan, mabibigyan ka niya ng maaliwalas na pag-iisip upang malinaw mong gawa ng solusyon ang bagay-bagay.
Wika ng ermetanyo. Nang marinig ito ni Noli, napag-isip-isip niyang dahil sa ginagawa ng ermetanyo, siya lang ang makagawa ng solusyon sa kanyang problema. Matapos yung sabihin ng ermetanyo, muli itong nag-abot sa kanya ng isang supot na kulay pula.
Yan naman, isasabit mo yan sa bakod ng iyong manukan. Hindi ko yan ibinigay sa iyo dahil sa iyong pangangailangan. Binigay ko yan sa iyo upang maprotektahan ang kabuuan mong sakop. Ingatan mo yan.
Wika ng ermetanyo.
Kailangan yan sa iyo, iyo, upang hindi na mapiste yung mga alaga mo. Kahit magtawag ka pa ng ilang bantay para magbantay sa lahat mong alaga,
hindi mo sila mapipigilan.
Kaya't dahil sa mga gamit na yan,
labis siyang magbibigay sa iyo ng tulong. Sabat naman ni Mang Carpio.
Pero ang ibinigay ng ermetanyo, nangangailangan ito ng dasal upang hindi mawala dito ang bisa. Ayon pa sa ermetanyo, kailangang dasalan ang mutya na yon sa unang Martes ng linggo. Sa susunod na dasal para sa gamit na yon ay sa araw ng Biyernes at uulitin ito sa susunod na mga linggo. Kaya yon ang ibinigay ng ermetanyo dahil malakas ang bakod nito. Kahit isa lang ang gamit na yon, makakaya nitong protektahan ang mga bagay sa taong nangangalaga sa kanya upang walang mapahamak. Swerte daw ang gamit na yon lalo na't nagsisimula na siya sa kanyang mumunting negosyo. Dahil ang nagbasbas ng gamit na yon ay isang engkantadang bato. Tama kayo ng narinig. Ang nasa loob ng supot na yon ay isang batong merong napakasagradong basbas. Matapos itong maibigay ng ermetanyo, maingat naman niya itong inilagay sa kanyang bulsa.
Ano? Kampante ka na ba? <laughs> Hindi na magalaw ng mga awok ang lahat mong mga alaga. Huwag kang mag-alala. Kasama mo naman kami sa halos na lahat ng
oras. Wika pa ng ermetanyo. Maya-maya pa, bigla naman silang naantala nang nagsidatingan na sila Danilo kasama ang buo nilang pangkat. Oh, andyan ka lang pala para. Hanap kami ng hanap sa'yo doon. Yun pala, andito ka lang. Kanina pa ba yan dito, Mano? Wika naman ni Guyo.
Oo. O siya, tumagay na kayo upang dagdagan natin itong pulutan natin.
Sagot naman ni Manong Duming. Oo, Manong. Walang problema. Ito, may dala kami rito. Apat na panalo ba naman na sunod-sunod eh. <laughs> Wikang patawa-tawa ni Lando. Ilang minuto pa ang makalipas, tuloy pa rin sila sa kanilang inuman hanggang sa napagpasyahan na naman ng kanilang grupo na ilabang muli ang tatlo nilang natirang mga manok.
Noli, ihahanap ka ba namin sa makalaban ng manok mo? Alas tres na oh. Wika na naman ni Lando dito kay Noli. Kami na, Lando. Madali lang to. Sagot naman niya dito. Kaya't dahil sa kanyang sagot, wala nang nagawa ang mga ito. At habang naglalakad sila sa unahang parte ng sabungan, nakakita sila ng isang pangkat din ng mga tao na nakaupo sa isang tabi habang may hawak ding mga panabong. Dahil nga naghanap sila ng makakatapat sa kanilang mga manok, kaya't minabuti nilang lapitan ang mga ito. At nang malapit na sila dito, bigla naman silang hinarap ng lalaking may hawak-hawak na bayong. Habang yung lahat ng mga kasama nito, nagbubulungan na parabang sila ang pinag-usapan nito. Magamat nagbubulungan lang yon, rinig pa rin nila Noli ang mga pinag-usapan nito. Kahit gano'n na ang narinig nila, minabuti naman nilang itong kausapin. Maya-maya pa, pagkatitigan nila Noli sa iba pa nitong mga kasama, ay laking gulat nila sa sinabi nito. <laughs> Di ko alam nandito ka lang pala naglilibot-libot, Kanole. Alam kong sabong ang pakay mo dito. Kaya inunahan ko na kayo. Kung lalaban kayo sa amin, siguraduhin niyong matalo mo ang isa sa amin. Matagal nang umugong ang pangalan mo sa bayan bilang bihasa sa pagpapalakas sa mga manok. Kaya ngayon, malalaman natin kung tunay nga ba ang balibalita. Wika ng lalaki. Dahil sa sinabi ng mga ito, pinalapit naman itong sinuli si Lando na ang humawak sa isa niyang tandang. Pagkakuha niya sa kanyang tandang, sumagot naman siya dito ng, "Ito manong, partida, itong maliit lang ang itatapat ko sa inyo." Pagkasabi nito ni Noli, humahagalpak naman sa kakatawa ang mga yon, na para bang isang biro ang sinasabi niya dito. <laughs> Parang sinasabi mo naman yatang amin na lahat ang salapi nyo at ang lahat nyong mga manok. Huwag kang mag-alala. Matutupad din niyang iniisip mo. Di ba mga kasama? Sagot ng lalaki nang siyang ikinainis ng labis ng mga kasama ni Danilo. Magamat nag-iinit na ang kanyang dugo sa mga ito, pinili pa rin niyang magpigil at idaan lamang sa laro ang kanyang nararamdaman. Sige mga manong, sa loob na tayo mag-usap sa pusta. Kakabitan na muna namin ito ng bulang. Tugon ni Noli rito. Matapos nun, agad rin namang lumayo ang mga ito at pumunta sa isang tabi para kabitan din ng tari yung kanila. Habang nasa malayo ang mga yon, panay naman ang paglingon sa kanila ang iba sa mga yon na para bang minamaliit talaga sila nito. At habang nagkakabit ng tari itong si Noli, hindi naman maiwasang mag-alala ang mga kasama niya. Kanuli, hindi yata na mas dihamak na mas maliit itong sa atin kumpara sa kanila. Maganda pa naman yun sa kanila. Baka mamaya, tuluyan tayong matatalo. Wika ng isa sa kanila. Ano ka ba, Lando? Di mo ba alam? Nagaling ang lahing ito sa mga manok nila Omar. Kahit maliit ito, sumisiksik ito sa maliit na butas sa kilos ng kalaban. Mamaya makikita mo. <laughs> Wika naman ni Guyo. Huwag kayong mag-alala. Kung matatalo tayo, idiswerte nila. Manahimik na kayo dyan. Sagot naman ni Noli rito. Makalipas ang mga minuto, naglalakad naman sila papunta sa ruweda. At habang naglalakad sila, muling nagwika si Guyo sa kanila ng, Par, parang nakakasigurado na silang sila ang magwawagi sa laban na to. Ang yayabang talaga. Pabang sa one hundred seventeen at isusunod din natin ang shoutout. Shoutout sa Simbulante family from Ubay, Kabankalan City. At shoutout kay Jongjong Adolfo, listening from Qatar. At shoutout kay Pilipi Malay, listening from Batulite.
At shoutout sa Galid Family listening from Guimaras Province. At shoutout kay Pag-asa Hugot. Subscribe kay dyan. At shoutout kay Gabriel Lucas Malimbog listening from Jose Abad Santos, Davao Occidental. At shoutout kay Michael John Carino. At shoutout kay Dixon Rotone. At shoutout kay Kamotis Vlog. At shoutout kay Makmak listening from Belvedere, Cavite. At shoutout kay Jerry Montanes from Panabo City. At shoutout kay Karen Aguhayon. At shoutout kay Juby Habonete. At shoutout kay Mark Acosta. At shoutout sa Paraba Family listening from North Cotabato. At shoutout kay Annalyn at kay Mario Carcuevas. Magandang gabi, tol. Sa nais na magpa-shoutout, i-comment nyo mismo dito sa video na ito. At hanggang dito na lang. Maraming salamat.